Uh, when we say Manny Pacquiao or the Pac-Man, so we are talking about isang legend sa boxing at of course, isang boxer na mayroong bansang nakasuporta sa kanya. Kagaya ni kagaya rin ng mga iba pang legends ng boxing, ano? Uh, gaya nila Cotto ng Puerto Rico, ni Juan Dinamita Marquez, ano, ng Mexico, at syempre ng mga Amerikanong sikat na boxer gaya nila Mayweather. Meron rin ng mga boxer na both na nakaka-resonate sa dalawang bansa gaya ng Mexico and uh, America gaya ni Oscar De La Hoya. So pag sinabi nating Manny Pacquiao, ang ibig kong ipunto ay isang boxer na napakarami ng achievements na, I mean, super popular pagdating sa kasikatan, sa dami ng kinitang pera, sa dami ng taong uh, tutuwa sa kanya, no? Sa dami ng taong fans niya. Sabi nga nung ilan, we are lucky na nabuhay tayo dito sa panahon na ito kung saan mayroong isang legend, legend ng boxing na ito nga si Manny Pacquiao. Si Manny uh, Pacman uh, Pacquiao. Nag-iisang eight World Division at mabibigat ang kanyang kinalaban. So simula nung uh, magaan pa siya, no, si Sasakul, if I get the name right, um, si Ledwaba, yan, si Antonio Barrera, uh, Juanma, si Juan Manuel Marquez, El Dinamita, na kanya talagang mortal, ano, mortal enemy ng kanya estilo. Ano, dahil best niya nakalaban, apat, ano, si David na mas mabigat-bigat doon, si Hatton na pinatumba niya, no? Marami, ito, mga itong pala yung knockout, yung panal, na knockout niya itong mga ito, ano. Si Cotto, napabagsak niya din yan. Uh, nung panahon na yun, sabi na masyadong malaki si Cotto, pero natalo niya rin. At yung pinaka talagang mabigat, si um, Margarito. So, yan, ganyan kabigat ang mga natalo ni Manny Pacquiao, even though he is really a natural na magaan na boxer. So, yung kapasidad niya nga tumaas ng timbang, nadala-dala pa rin yung bilis at lakas, ano, ay talaga namang kahanga-hanga. Nag-iisa, one of a kind. Sa sobrang sikat nga ni Manny, uh, kahit mga nakalaban niyang boxer ay bumibisita sa kanya. Kahit pa nga yung mga legends ng boxing gaya nila Julio Chavez ay dumadalaw sa kanya. Ano, may istorya kasi na yung si Chavez ay dumalaw kay Manny Pacquiao, ano, sa kampo nila Manny para ma-motivate yung <laughs> anak niya na nagbo-boxing din noong mga panahon na yun, ano, na sabihin niya sa anak niya, ganito, ganito ang mag-training ng champion, kagaya ni Manny Pacquiao. Ito yung dapat panoorin kasi talaga ito puspusan.
So, <laughs> natatamaran siya doon sa anak niya mag-training, ano. So, um, kahit mga kahit mga artista, no, local man, Filipino artists, at even yung Hollywood actors, ano, sila Keanu Reeves, si Jason Statham, um, at yung talagang magaganda sa Hollywood, ano, kagaya nila Paris Hilton, musician gaya nila Bob Dylan, uh, yan ay dumalaw kay Manny Pacquiao. Ano? One of a kind, ano? So, normally, kakaunti yung ganyan, ano, yung mga boxers na talagang dinadalaw at pinupuntahan. Yan, so, uh, sa larawan nakikita din natin si Sylvester Stallone. Of course, Rocky, ano? Rocky Balboa, yan. And even um, fellow boxers. Uh, si Triple G, uh, si Ryan Garcia, yung anak ni Bruce Lee, Shannon, sabi niya, <clears throat> sabi niya, I'm seeing something uh, like my father in Manny. Ano, yung dating ni Manny, may pagka Bruce Lee, ano. So, wa- nakaka-flatter yan, ano. Yeah, even um, Mike Tyson, ano, Conor McGregor, and yung isa si um, Hands of Stone, ano, si Duran, ano, yan. So, pag nakikita-kita sila, it's really uh, too much greatness in a picture, ika nga. Si Kobe Bryant, ano? Kobe, the Black Mamba. So, when he visits Philippines, number one kaagad puntahan si Manny Pacquiao. Uh, is part of their um, itinerary, ano, yan. Yung gusto nilang puntahan mga lugar, ano, yan. Na, nakasama doon si Manny. So, that's how popular this guy is. Pero, kung isipin niyo mga kababayan, mga ka-boxing fans, ano, kung ganitong taong kapopular, ano, minsan nalalagay pa rin sa ano eh, sa mga sitwasyon dehado, no? Uh, for example, um, yung huling niyang laban kay Anpo. Yan. Uh, nagmukhang ano ba si Manny Pacquiao nung huling laban? I mean, in the eyes of the casual uh, boxing fans, ano? Uh, in the eyes of people na medyo ayaw na siyang pagbigyan, ano? Na lumaban pa sa pro. If you will look at the social media, you're gonna see na talagang uh, medyo disrespect nga, ano? Pero if you analyze that uh, fight, talagang a slow motion, you analyze it, you're going to see uh, who's the boxer compared to the kickboxer. We we know na hindi hindi talaga ganun kabait yung ano yung world, ano. Hindi ganun kapatas, ano. Uh, I'm saying that kasi hindi lang naman minsan nangyari yan kay Manny. I'm gonna look back. Australia, ano, I mean, si Jeff Horn pa, yung pinakamadugas na kalaban ni Manny Pacquiao, ano. Yan, uh, just nagsimulang ano eh, nagkaroon ng recipe na ganito siguro makakatalo kay Manny Pacquiao. Yung bagay na hindi niya ini-expect.
Yan, gaya kay Jeff Horn is more, napakadugas pala nito. Uh, a really unknown fighter. And then surprise, surprise, wala, wala alam kay Jeff Horn ang mundo, no? Kung paano lumaban ito. And, um, pero ganun pala, <laughs> napakadugas, napakabully sa ring, ano? Manny lost on that fight, ano? I remember Teddy Atlas, pinagtatanggol niya si Manny, you know? Even though nakalaban din ng kampo nila sila Manny sa isang laban. Remember, uh, Manny fought with Team Bradley then. Pero the coach is defending Manny, saying that Manny won that fight. Punta tayo sa mga years pa na nakaraan, wherein he should be fighting, should be fighting um, Errol Spence. Nanalo si Errol Spence sa isa niyang laban and uh, nandun si Manny nanonood kay Errol Spence. And then Errol Spence calls out, called out Manny, you know. Sabi niya, gusto ko tayong labanan, Manny Pacquiao. Anong sasabi, anong masabi mo? And then Manny look at his side and said, sige, uh, let's fight. And all the uh, and everyone was clapping, you know, clapping their hands, uh, very excited. And then, medyo last minute na, ano, biglang palit ng kalaban. No, someone even uh, bigger than Spence, ano, heavier than Spence, ano. That's uh, during that time, it was uh, Yordenis Ugas. Kaunting time lang na pag-aralan ni Manny yun. Sobrang kaunti. Ano, he was preparing for Errol Spence pero nagkaroon ng eye injury. Now, mga kababayan, mga kaibigan, ano ba yung nangyari sa latest fight ni Manny? Dapat si Suzuki, uh, something like that, ano, ang lalabanan niya. Pero nabago na naman. And it's still the same uh, recipe, ano? Mas malaki kalaban, mas mabigat, at mas matangkad. And he has a very uh, few weeks, few days to adjust in the training. Kasi ang pinaghahandaan niya, mas napakalaki ng gaan doon kay Anpo na nakalaban niya. As a boxing fan, no, and of course, um, as a Filipino, ano, medyo I find this something, uh, medyo hindi patas eh, no? Manny Pacquiao is very popular, no? Uh, Manny Pacquiao, I like to think na may good team siya na nagmamanage ng mga laban na kanyang pinipick up. Pero the past years, ano, um, para bang um, they already found that recipe to defeat this guy. Hindi naman po talaga natalo si Manny Pacquiao, ano? Alam, alam po natin yan. Um, lalo na yung mga nanonood ng closely nung laban. We have seen how Manny defended, ano, how he dodged those punches, and how he really was the one who gave stronger punches. Um, the thing is, how did Manny look in the world? Ano? Yun yun eh.
So, I think uh, ito yung pinopoint ng ating uh, podcast ngayon, ng ating sports analysis. I'm still standing on my opinion ano, na si Manny, if he will dedicate, ano, uh, gaya nga ng sabi nila Shawn Porter, gaya ng sabi nila ng mga Mexican coach, ni Robert Garcia. Uh, Robert Garcia is a coach in boxing, ano. Uh, nakalaban din nila Manny ang kampo niyan. Pero sabi niya, uh, Manny is still Manny. Yan lagi niya sinasabi, si Manny is si Manny pa rin. No, nandun pa rin yung tiwala nila, no? Although they they said uh, they say Manny is a forty-five-year-old warrior, ano, forty-six-year-old. Not the same when he was a young fighter na talaga yung napakabilis at napakalakas. Sabi nga ni Shawn Porter sa kanyang Porter Podcast, ay yung mga suntok ni Anpo noon, uh, ang buong akala nila, ito'y kaya-kayang iwasan lang ni Manny. You know? Wala lang kay Manny, kung tumama man, wala, wala pa rin. Um, at actually, hindi nga daw tatama. Uh, when that when we have the prime Manny. Sabi ni Shawn Porter, given na mag-training si Manny, ano, gaya nung araw na ginagawa niya, old school training, uh, get Freddie back, get, sabi, get Freddie back, no six months na mag-training, old school, ala Rocky Balboa, no? And we might see him win, you know, even in pro. Kahit diyan kay Barrios, no? Yan sabi ni Shawn Porter. Shawn Porter is a boxer, no? Kaya I trust this guy, no? Uh, hindi niya sinasabing si Manny wala nang laban. He said, Manny just have to train. Kasi Manny looked bulky in this exhibition fights. Ano, kahit pa yung kay uh, sa Korea, kay D K, you know. And of course, dito kay Anpo, he really looked bulky. So halata ng boxer kung hindi nagte-training ang kapwa boxer. No? Um, Tim Bradley uh, also have those um, similar things na sinabi niya na basta uh, you can train pero meron sa kanya na ano eh, uh, medyo ayaw niya ipalaban yung ano, yung talagang active na boxer. Dapat deserve labanan niya ng isa pang active rin na boxer. Parang ganoon ang datingan. Pero, you know, uh, people, they know, ano, in the boxing world na Manny still draws a lot of money. Maraming pera ang kikitain yan, ano? And um, mahirap uh, tanggihan yan. Yung bagay niya, yung fact na yan. If Manny is willing to fight a pro, and then um, surely malaking pera yan. Could not be a mega fight, pero still malaki pa rin yan. Because again, Manny is supported by a nation, Philippines. In Asia, marami siyang fans, ano? Even in America. And if we will have a Barrios, ano, who's uh, supported by uh, his country, then ang laking laban pa rin. Nga lang, balik tayo dito sa, ano, sa Sa nangyayari na mga exhibitions fight ni Manny, wherein many feel na this is not one hundred percent Manny. Mukhang hindi nag-training ng husto eh, kasi bulky siya. No, may mga taba-taba kumbaga. Hindi ka hindi kagaya ng pure muscle tank. He can still win, ano, despite that. Um, we know that. Um, pero the thing is, eto nga, how will he look in the world? So may mga ano nga, may mga picture nga si Ryan Garcia, parang sinasabi ng picture na ito may idol ko, ano nangyari? I'm expecting na ma-knockout niya to. Pero it doesn't look like knockouts coming. So alam niyo naman, ah, hindi lang basta yung pumunta doon para cheer ang kanyang hero. Like may business side yan. Like if uh, Manny Pacquiao and Ryan Garcia will be fighting, ano? So it's a real boxing match, you know? So imagine the money that will surround that. Especially kung magaling yung promoter sa kanyang promotion. Remember, Manny Pacquiao is a legend, a superstar, and Ryan Garcia uh, has already arrived, I feel. Um, he has this charisma, he has the looks, um, he has that one punch na malakas talaga, na kaya mag-knockdown. Alang he doesn't have that dedication pa, eh, no? So, we're only wishing King Ray na magkaroon pa ng more, more dedication sa kanyang craft, ano, sa kanyang boxing. Pag magkakaroon ng magandang narrative dito, no? I mean story. Like for example, the passing of a torch, or si Manny naghahanap ng makakatalo sa kanya, no? And uh, yung pagpapasahan niya ng kanyang legacy. Ano, ma- napakagandang narrative dito para kay Ryan Garcia. And I feel uh, many boxing fans and even casual fans will buy this. Yan, susuportahan nila yan, bibili nila yan. Now, um, the thing is, um, may masama pa rin ano eh, um, bunga kapag si Manny ay hindi natin nakikitaan ng napakagaling na Manny Pacquiao kahit sa exhibition fight. Said kanina, hindi ba yung tingin sa kanya ng mundo mahina na tumatanda? Ano palagay niyo? Dapat ba si Manny ay uh, parang may breaks pa sa mga laban niya? I mean, nagprepreno, nagpipigil, or nagpapaubaya dito sa mga exhibition fights na ito? Or he must be like a Mayweather na uh, with the thinking na nobody can uh, can look uh, can make me look bad. Na walang sino man yung makakapagpasama nung aking um, uh, status na unbeatable. Ganyan si Mayweather eh. Ganyan niya pinaproduct yung sarili niya. Remember.
So again, uh, feel, ano, na nadedehado si Manny sa mga negotiations na ganito na si, si Suzuko ang kalaban, and then naging si Anpo, um, si Errol Spence ang kalaban, and then naging si Ugas. So I, I, I think that's the recipe, you know, to beat Manny Pacquiao and to end his um, career in boxing, I feel. And with that, sana yung kanyang management, merong mga, kumbaga, mga clause na bawal mag-iba ng kalaban, ano? Sana ganun. Kasi, well, maybe iniisip nyo na lang na pwede naman i-training natin sa maraming estilo si Manny, pero that could really be difficult. No? Um, I'm always thinking na, ba't si Mayweather, no? Uh, magagawa ba nila kay Mayweather yan? So, bumabalik yung sinabi ni Mayweather dati na, I'm my own boss. Pinagyayabang niya, no? And it's kind of true. Ito parang si Manny, kailangan, kailangan talaga ng pera, no? Na uh, yun ang, yun ang parang dating sa marami, no? Um, which could be true because he has editorial plans. And marami, sabi nga sa Porter Podcast, sabi ni Shawn Porter, I think hindi niya pa rin binibitiwan yung pagnanais niya maging presidente. Ano, uh, he believes so much in boxing that boxing can take him to the highest level. First, uh, iba, marami, iba-iba ang pananaw dyan, ano? Maraming nababash kay former Senator Manny Pacquiao uh, sa People's Champ uh, pagdating sa politics. Ano? Respect lang, if what he, he wants to do that, if he wants to fight in pro, uh, if he wish to continue fighting, I feel maganda yung nag-aantay pa rin kay Manny sa mga exhibitions. Basta may magandang narrative lang. Na for example, I'm Manny Pacquiao, I'm, I'm a warrior who's wanting to end this reign, pero I'm looking for someone who can defeat me. Even in exhibitions, you know, welcome all, try to defeat me. Pero if we were gonna have a kind Manny, you know, magmumukhang weak, ano, si Manny, mm, kailangan pang i-slow mo and i-analyze mabuti yung mga galaw para makita mo, ay, hindi pala siya naging dehado. Alam niya pa rin pala yung ginagawa niya. Uh, there's a lot of money. Marami pa rin money na makakikita si Manny. Uh, Pacman Pacquiao, yun ang isang magandang bagay. Pero I hope ang ating pambansang kamao, itong ating idol, itong ating um, champion, sana pangalagaan niyo yung uh, reputation niya na siya ang pinakamagaling sa boxing. So hanggang dito lamang, uh, maraming maraming salamat po sa panonood ng Ponderings. God bless everyone po.
Gotta catch 'em all.